Ano ang retirement age ng mga employee sa ibang bansa? Gagaya ba ang Pilipinas? Answer, based sa research natin sa website ni G S I S, ang retirement age ng mga employee sa bansang Australia ay sixty-seven po. Opo, nag-increase po ang retirement age nila to sixty-seven in year twenty seventeen. So, I guess from sixty to sixty-seven po ito. On the other hand, sa Malaysia, ang retirement age nila is increased also to sixty in year twenty twelve from age fifty-five. And may plano din sila i-increase to sixty-five. So, from fifty-five, sixty, then sixty-five. Sa Thailand naman, ang retirement age nila is sixty from age fifty-five. Sa Vietnam, may plano sila to increase the retirement age of male employee to sixty-two from age sixty and that of female from fifty-five to sixty. So obviously, friends, pataas ng pataas ang retirement age ng mga employee sa ibang bansa. So from fifty-five, sixty, then sixty-five. Ang tanong, gagaya ba ang Pilipinas? Paano na yung proposed bill na gawing fifty-five or fifty-six ang retirement age? Hindi na ba ito matuloy? O as is lang ba na optional retirement age sixty, then mandatory age sixty-five? O may plano pa sila i-increase to seventy? Abangan po natin ito, friends. Kasi depende po ito sa mga political leaders natin, congressman tsaka senators. Sila kasi yung gumagawa ng batas o policy nito. And of course, with the approval ng G S I S, kasi sila po yung nag-release po ng retirement benefit natin as government employee, right? So, mas maganda, friends, kung mag-comment din kayo sa comment section. Ano ba talaga ang gusto ninyo na retirement age? fifty-five, sixty, or sixty-five? Iparating natin ito sa mga political leaders natin dito sa Pilipinas. Right? Thank you for watching. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you. God bless, and two thumbs up.